more na siya. At yung dito sa kapila Tansyan nyo rin kung gaano kataga, katigas ito yung magkapila Kung gaano katigas. Matatansyan nyo yan. yan. halos pantay siya. Okay. So yung fork nya din ganito. Yan guys. Ayan. E para matigas din dito. Kasi pambagyan itong gagawin kong saranggola, guys. At pabilog sya. Kaya naman yung kulit yung mga halaga. Kamaro at Nes Nesiko. Mabaho nyo lang. Maligo kayo, maligo. Nesiko, So, ito guys. Pantay na yung isang So, isa pa ulit. Pagkasin natin. あの。 Ayan mga guys, tapos na. So ayan. Ayan. Corp, pabilog na rin siya. Medyo matigas pang konti. Oh, I shot Kaya ako pala guys, binabawasan itong dulo kasi pag hinila nyo siya, medyo konti lang yung puwere sa masyado kasi ito yung masyado na nagpapatigas. Kailangan manipis to. Yan, hinipisan nyo siya. Walang mo lang po yan!